Makinig kayo. Mayroon na naman ako ipapakita sa inyong kakaiba na naman. Ha? Makinig. Hoy, makinig ka. Huwag kang magpabingi-bingi dyan. Huwag mo akong video-videoin para palo ko to talaga to sa'yo. Ito, manood ka. Mag-comment kayo at mag-share na kayo. Yung mahilig mag-comment dyan. Yung malakas mag ano dyan. Mag-comment kayo. Di ko na papatagalin pa. Ito na. Bisahan ko na para hindi ko mapalo sa ulo ko to. Oh, ito. Hulaan nyo to kung ano yung hinahawakan ko para sa inyo. Papaliwanag ko na ng maayos sa inyo kung ano to yung hinahawakan ko, kung ano yung tawag sa inyo. O ito, di ko na sasabihin sa inyo, kayo na bahalang maghula ito. Ha? Makinig ka. Kung di ka makikinig sa akin, talaga yung palo ko talaga to sa ulo mo, ha? Ha? O, ito ha. O, hulaan niyo yan una, ha? O, di ko na sasabihin sa inyo. O. Ito, pangalawa. O, hulaan niyo yan, o. Ilapit ko na sa inyo, ha? Sa, ano ko, sa video. Para maintindihan ninyo ng maayos. O, o, maayos na yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ko na sasabihin sa inyo para ano, yung ano bang tawag sa inyo, yung hinahawakan ko. O, ito na. O, ito. Hoy, makinig ka, huwag kang pabingi-bingi dyan. Manood ka, mag-comment ka, mag-share ka. Pag hindi ka nagsishare, itapon mo na yung cellphone mo. Wala namang kwenta yung cellphone mo, hindi ka manonood pati mag-share sa akin. O, ito yan, ano yan? O, wala naman yung hinahawakan ko. Kung anong tawag niyan sa inyo. Uy, kinig ka, ha? O, ito na. O, ito. Pangatlo. O, hulaan ninyo yan. Lalapit ko na sa video ko para makikita nyo talagang maigi, maayos ng ano ko, yung pinapakita ko sa inyo kung ano yan. O, hulaan nyo yan. Ha? Yung hinahawakan ko. O, malakas mag-comment. Hindi ka malakas mag-comment. Ipalo mo na lang yan sa ulo mo para hindi ko i- ano to, ituktok sa ulo mo. O. Kaya na, hulaan mo yan. Kung ano yung tawag sa inyo. Mga ano dyan, yung mga mahilig mag-ano, comment ka. Ha, mag, pag hindi ka mag-comment, huwag ka na lang manunood sa akin. Ha? Ha? Ito, oh. Ito. Last. Oh, hulaan nyo yan. Kung ano yung hinahawakan ko. Kung anong tawag sa inyo. Ha, mga idol. Hulaan nyo yan. Para hindi ko talaga to sa inyo. Papakita ko sa inyo ng maayos. O, ha? O, hulaan nyo yan.